Tara na, Annalyn.
Hindi nga ako, ayoko nga eh. Ang kulit mo naman.
Pag ikaw, tapos ako ngayon lang.
Bakit? Ba't mo ako tinatawag? Bakit?
Saan ka galing?
Saan ka galing? Tangina mo, sa tatanungin mo ako saan galing, bahay ko to.
Ay, may video na naman.
Bakit?
Ayun ko naman yung camera.
Yung pinag-usapan natin.
Ano naman yun?
Yung pinag-usapan natin.
Ang alin?
Yung sa live.
Ay, wag na! Ano ba?
Asa si Dindo?
Tumae.
Ha?
Tumae.
<laughs> Ipa-prank ka natin eh.
Bakit naman ba? Yung kanina, yung sinabi mo sa akin.
Oo, yung sinabi ko sa'yo sa live.
Ay!
Oh.
Ay, wag na yun. Mahirap.
Oh, putang ina ka.
Mahirap na yun.
Di na, bumili na ako. Putang ina ka. Huwag mo ano yun, ha?
Ba't magkano yan?
Mahal yan eh. Bumili na ako, ayan oh.
Ano yan? Robos?
Hindi, Electron.
Ano? Hala ka!
<laughs> Mas malakas yan, gagi.
Lakas!
<laughs> Ang dami niya, no? Mas malakas yan.
Hala.
<laughs> It's time to shine.
Grabe kalokohan mo na naman. Tumae nga.
Ay, gago.
Ah, sige, sige.
Ayan, mas malakas to, guys. Ayan, to.
Hala. Buksan ko na?
Ako na.
Ay, ikaw na, sige.
Oo. Ano ka? Lalagay natin.
Look, ah, sige. Lagyan natin.
Ano, goods lang?
Goods lang yan. Perfect lang yan pag siya ang pag siya nagpangan.
Oh, dali, hawakan mo yung video.
Ako na bahala yan. Sige.
Hawakan mo yung video. Video mo ako.
Uy.
Ayan.
Sige. Eh.
Baka tumulas ka agad, gago.
Grabe, lakas yan ni Kuya Juban. <laughs> Ingay mo.
Gago, electron yan.
Lakas yan. Ang lakas yan.
Lagay natin to.
Hala.
Ayan na.
Lakas yan, Juban. Hala.
Tanggalin natin kasi pag binuo natin matagal matunaw. Ito tunaw kaagad. Pag gano'n nilagay natin.
Ay, ayun ba natutunaw?
Ha?
Ang bilis ba yung matutunaw?
Mabilis matunaw lang yan.
Totoo, inumin niya yan?
Hindi, siyempre inumin niya, bibigay mo eh.
Gatas niya pa naman yan.
Ha? Patulog na ba yun?
Gatas niya yan. Ha?
Patulog na?
Hindi. Ang tumae siya pag hindi, matagal siya matatapos. 10 minutes siya matatapos.
Titingnan natin.
Tae niya.
Hindi natin papatulugin yan.
Ito.
Yan.
Hala.
Yan. Tagal dito makuha. Tang ina.
Bak.
Yan, yan.
Hala, Juban, malakas yan, Kuya Juban. Gago ka. Grabe yung kalukuhan na to. Hala. Uy, kinuwang talaga.
Dalaway natin.
Okay lang yan. Davids yan. Good, good, good.
Dalaway natin.
Sige, dalawahin mo.
Para mas malakas.
Parang malakas daw. Eh, dalawa mo pa?
Ito pala. Ha?
Eh, dalawa mo.
So, tatloyin ko na.
Ala, lalo yung tit. Eh, naku po, tatayo yung kang niya. Ay, naku po, Diyos ko po, marusip.
Ito na.
Ala.
Tatloyin na natin. Ayan, dalawa.
Dalawa.
Tatloyin natin.
Ay, ito. Uy, ano? Grabe ka.
24 hours.
24 hours. Baka mamaya yan pag ang ay na.
Maingay, putang na marinig naririnig tayo dyan eh.
No, sige, di na ako maingay. Baka mamaya yan kung
Tanggalin natin itong plastic para mabilis matunaw.
Plastic.
Tatluin natin. Kahit hindi.
Tinatlo niya talaga.
Eh, tatluin na natin.
Tuwang-tuwa gagi.
Tingnan natin yung magiging reaction niya. Tang-inang yan. Ah.
Oo, matagal pa. 3 minutes yun. Oo, 3 minutes nga.
Yan.
<laughs> Hala.
Halu-haluin mo lang ah.
Tatlo, oh. Sige, sige.
Mga 5 minutes lang para matunaw.
Oh. Sige, Julia Juban.
Teka lang.
Grabe kalokohan.
Ano? Pupunasan ko. Halu-haluin mo lang dito.
Saan mo yan itapon? Diyan.
Hindi naman yan na makikita yan. Tatluin mo.
Uy, nakita. Ayan oh. Isang robos. Ayan.
Ha?
Ayan oh. <laughs> Makita pa yun.
Parang hindi robos yan.
Ay, erector pala.
Electron yan.
Uy, ayusin mo. Lagot, lagot tayo dyan. Pag nalaman yan. <laughs> Siniksik talaga. Ah, oh, ganito.
Sige. Bigay mo sa kanya yan. Tapos, huy, makinig ka.
Ano?
Tatawagin mo siya. Ding dong, gatas mo. Okay, okay na, dyan. Tapos doon ako upo.
Ah.
Ha? Shh! Ay, huwag ka maingay ah. Wala, hindi ba tayo narinig yan? Kahit siya. Huwag ka maingay ah. Dito lang ako. Wait lang, wait lang. Set up lang ako. Yan. Game. Tawagin mo, dali.
Dingdong!
Oh.
Labas ka na dyan!
Mamaya na.
Ito na gatas mo!
Oo, mamaya na. Tahimik pa ako.
Bilisan mo na dyan!
Oo nga.
Ang bagal-bagal mo naman!
Mamaya na, ikaw muna, minom ka muna.
Mamaya na ako mag-iinom. Ikaw nga tinimplahan kita. Pinapauna nga kita mag-inom gatas eh.
Patapos na din ako, mamaya na. Sige.
Sige na, labas na dyan!
Palabasin mo.
Susunod na ako.
Labas ka na!
Susunod na ako.
Sige na, palabas.
Buksan mo nga yan!
Mamaya.
Buksan mo yan, bilisan mo na.
Sabi mo, papasukin kita dyan.
Patapos na nga ako.
Pag ayaw mo talaga, papasukin kita dyan.
Ito nga, patapos na.
Ayan na, nag-ubos.
Ang bagal naman!
Dapat mo lang sa kanya mamaya. Doon ka na, doon ka na, doon ka na, dali.
Ano?
Ito oh!
Tagal mo naman sa CR.
Matagal?
Oo, gagi matagal. Kanina pa.
Uy, nga si Kuya Juban oh, kanina pa dyan dyan.
Kanina pa kita inaantay. Magsi-CR ako eh. May kausap lang ako ngayon eh.
Nakaano ka na ba? Ano ang gatas mo?
Hmm? Nagatas na ako.
Ha?
Kanina. Nagatas na ako.
Tulog ka na?
Mamaya pa ako tutulog.
May kaunti pa eh. Hindi mo hinalo ng ayos.
Ha? Ay, inumin mo pa. Inumin mo pa. Ayan. Ito ako to. Ano, maganda tong pelikula. Ay, ano yan?
Nagdodota.
Ah, nagduduta.
IML pala yun eh.
ML?
Oh,
Masama talaga ang aking tiyan. Maglatag ka na.
1 hour later.
Aray ko. Sakit yung balikan ko. Ano yan?
Nasaan na ba ang remote ng ano?
Nang?
Ang remote ng ano, aircon?
Aircon? Ayun na.
Ano ba?
Ang grabe naman yung babae.
Bakit? Ayun na. Bakit?
Aray ko, ilang bang ano na rin.
Ano yan? Pakatodo na yan. Lakas na, lamig na.
Magkakabanas kayo na.
Sirain mo yan.
May bagyo ba? Kuha mo akong tuwalya.
Bakit?
Ano lang?
Ayan na, tuwalya.
Ay, ito! O, sige, palit.
Magkakabanas.
Bakit? Ba't inilakas mo may aircon ang lamig-lamig na?
Hindi na ba alam nalaksan, kuya?
Bakit ilalaksa? Sisirain mo na yan.
Todo na ba rin?
Tanginan to. Sisirain mo na yan. Pag tinodo mo.
Magkakabanas ngayon na.
Oh. Kakabanas no.
Buksan electric fan.
Uy! Ba't naka-aircon na magbubukas ka pa ng electric fan?
Ba't kayo ng araw eh?
Malakas yan. Upo ka kasi di dyan.
Ba't ako pinagpapawisan kahit naka-aircon?
Oh, ewan ko sa'yo.
Ano nangyari sa'yo?
Ba, hindi ko alam ang nangyayari sa akin.
<laughs> Bakit? Ano? Baka may nararamdaman ka na, may sakit ka na, ha?
Naiihi ako eh. Samahan mo nga ako.
Ay, ala.
Ano?
Samahan mo ako.
Ala. What? <laughs> Saan?
Saan?
Naiihi ako kuya.
Saan mo sasamahan?
Tara, samahan mo na ako doon.
Ayoko nga, bahala ka dyan.
Saan sasamahan?
Ay, grabe, sila ako magpasama eh.
Tsaka ba't nakahawak ka?
Bahala ka dyan.
Ano yan? Ano yan?
Sige na!
Ano nangyari?
Oh, parang, oh.
Ba't dadakutin ba yan?
Eh, ayoko, gagi.
Tara na, Annalyn.
Ano nangyari sa'yo?
Aba, ngayon lang, bilis na.
Ba't magpapasama ka sa CR?
Naiihi nga ako.
Oh.
<laughs> Ba't naiihi ka?
O tara, dudumi ako.
<laughs> Ah, ba't nakahawak ka dyan? Di naman dadakutin yan. Tsaka, laki niya na, Dax.
Sige na, Annalyn, ayaw pa eh.
Ba't parang, <laughs> saan
Sige na, ayaw pa.
Ikaw na!
ba?
Eh, ayoko nga eh.
Ano ba gagawin niyo sa CR?
Ito naman ngayon lang ako mag-aano eh.
Sa CR daw, pasama na.
Annalyn.
Ay, ayoko.
Ngayon ako sa CR.
Meron nga ako parang kung...
Ano meron ako hindi mo ganyan?
Ala.
Bakit pag nagayo lagi kang meron? Parang ayaw mo naman eh.
<clears throat> Ikaw na.
Ano? Tara na din eh.
Eh, ayoko nga.
Oh.
Tara na, Annalyn.
Ano?
Sige na, ngayon pagdudumi naman.
Parang, ay, ano?
Pagdudumi naman ako. <laughs> Sige na.
Ano?
Tara na!
Ano mo ito?
Alo.
Babad tripin pa ako. Ngayon lang ako nagayaya.
Ikaw na mag-isa!
Sige na, ngayon nga lang. Tara na.
Bakit?
Wala na nangyari to, Kuya Juan.
Ewan ko sa'yo.
Di ba lumabas lang sa CR to?
Para namang ano ari. Sige na tayo na. Bilis na.
Ah.
Ayoko!
Nangangati ako ang init.
Ang init.
Ano nangyari sa'yo? Eh, ikaw na lang mag-isa doon sa CR. Bilis na.
Paliguan mo na lang ako doon.
Ha?
Ah.
Sige na.
Ano nangyari to?
Ano?
Paliguan mo ako.
Ayoko!
Ito mo si Annalyn.
Ayoko!
Pag siya naman eh, pag ako ngayon nagayaya, laging meron.
Bakit?
Niyaya.
Ano ba niyayaya mo? Ba't ka...
Niyayaya ko lang sa ano.
Stoy, ba't ka nagyayaya?
Doon na sa siya. Ako'y naiihi.
Eh bakit nga?
Sinasamahan ako ng
Ba't,
Uy, bakit?
dati ito eh.
bakit sasamahan pa kita?
Ah, ba't kayo hindi ka nasama?
Ba't
Uy, tsaka, ba't ka nagyayaya? Bakit? Anong meron?
Subukan mo lang ano. Maghanap ako ng iba.
Uy, uy, maghanap ng iba.
Magkagaya.
maghanap ka? Bakit ko?
Maghanap ka, tara na. Samahan mo lang ako.
Ayoko nga, ayoko, ayoko.
Tsaka ba't ganyan ka ng ganyan?
Sige na. Ito.
Stoy, kinakausap kita dito. Ba't ganyan?
Nasakit nga din ang tiyan ko. Ako'y na dudumi.
Ba't kailangan pa si Annalyn?
Dumimi ka sa taas ako.
Tara na, Annalyn.
Hindi nga ako, ayoko nga eh. Ang kulit mo naman.
Pag ikaw, tapos ako ngayon lang. Grabe ka, Annalyn na. Pag ako nag-aya sa'yo, pag ikaw talaga.
Alo.
Sinasabi ko sa iyo. Hindi talaga.
Oh, ay, wait lang. Saan ka pupunta?
Doon, magsasarili ako.
<laughs> Grabe.
Walang iya ka, Annalyn.
Malakas pala.
Alo.
Malakas pala. Apekto yun.
Ah?
Apekto yun yung pinainom mo sa kanya. Ayun tuloy, inanyaya ka. <laughs> Sabi, tatlo pa naman linagay mo.
Gago ko, yayayain ka niya mamaya.
Annalyn, tara na!
Hanggang 3 hours. Hanggang bukas yun, gago.
Hanggang bukas yan. Ilang oras?
Wala, hanggang bukas yun, tatlo yun. <laughs>
Kasi ito, ah, bukas alis ako dito. Buko trip.
Saan ka pupunta?
Ha? Punta sa mga kaibigan ko.
Nakapalda ka pa, di ka na nagpanty dyan.
Pang tanga kasi ito eh.
Sige na.
Asa? Ay, nagsarili talaga siya. Namimili.
No!
Annalyn, ayaw mo talaga.
No!
Ilalabas ko na are.
Ano?
<laughs>
Tara na din eh, pare.
Ay, dali, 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 dali.
Ayaw ko!
Bahala ka pag ikaw talaga.
Sarili! Sarili mo na lang yan. Kumuha ka na ng sarili.
Sadya, hindi ka makakaano pag ikay gusto.
<laughs>